Yung mga boss, uh, Subaru Forester. Kakabitan ko siya ng busina. Pakita ko lang sa inyo. Okay, ito naman yung ikakabit kong busina mga boss. Auto Style Horn P I A A. Ayan. So, testingin muna natin yung ano, yung stock niya. Testingin natin yung busina. Ito yung stock niya mga boss. Okay. Okay mga boss, nakit-, nakinig nyo naman yung ating stock na busina. Ang stock niya nandito, isa. Tapos meron pa yan dito sa part dito. Saan ba yun? Basta dito sa part na to. Makikita mo niyo naman yun. Or testingin nyo yung pindutin yung busina, makikita nyo nandito yun sa tapat dito. Yun, dito sa tapat na ito. Andyan yun. So dito, gagawin ko, may makikita kayong, ayun yun. Tingnan natin. Yan, tornilyuhan na yan. Diyan ko na lang ilalagay yung isang set na busina. Tapos dito, huhugutin ko lang yung socket dito. Yan, hindi na pala nakasakit at nakasabit na lang. So dito na ako kukuha ng source. Tapos ay dito ko na lang ilalagay yung bagong busina natin na P I A A horn. Pakita ko na sa inyo. Okay, ito yung P I A A horn. Yan. Ganito lang gagawin ko dyan, nakaganyan. Naka-split type siya. Tapos ilalagay ko yan doon sa may tornilyo na yun, doon sa baba. Yan. Pag ganyan siya. So, lalagyan ko siya ng wiring syempre. Pero, nakahinang dapat. Dapat nakahinang yan. Tapos, lalagyan ko rin siya ng relay. Nandito naman yung busina natin. So, magpapatawid ako ng wire dyan, papunta dito. Dito ko na lang din ilalagay yung relay. Basta yung malapit lang sa battery na madaling ma-access kapag ka nag-troubleshoot. Okay, hihinangan ko na muna to. Tapos ay ilalagay ko na rin dun. Yan mga boss, maghihinang naman tayo. Pakita ko sa inyo. Okay, okay. Maghinang na tayo ng busina. Kaya mainit na yung panghinang natin para all goods. Dahil mainit na yung panghinang, dadalihin na natin yan. Pakita ko lang sa inyo kung paano ako maghinang ng busina. Ihinang ko lang to. Kailangan maganda ang pagkakahinang.
Okay, nahinang ko na mga boss. Kung nakita nyo naman, ayan. Okay. So dito, ganun din. Nakahinang yan. Tapos, yung isang buong wire ko, pinutol ko na yung kabaak. Ayan, kung makita nyo. Pinutol ko na yung kabaak niyan. Tapos, ito na yung ginawa ko. Yung kaputol niya, ito yung ground. Ayan. Tapos ito yung gagamitin ko sa eighty-seven. Tapos ito na yung switch. Yung kadugtong naman nito, ito na yon. Ayan. Okay. So ito, itong busina, isasabit ko na doon. Ililinya ko na yan hanggang dito. Dito ko na sa part na to ilalagay yung relay para madaling ma-access. Tapos dito na yung ground at yung rekta sa battery, positive. Okay, isasabit ko na muna ito doon para all goods na yan. Kukuha lang ako ng gis na tornilyo. Lalagay ko na yan doon. Okay? Ito mga boss, kahit di nyo nakalasin yung ano yan, yung mismo grills, dukot-dukot lang. All goods na yan. O, di ba? Ganun lang yun, oh. Dukot lang yan mga boss. Kung makikita nyo dito. Wala na akong tinanggal na ano dyan. Na, uh, kung nakita nyo, wala na akong tinanggal dyan na grills. Basta dukot lang. All goods na yan. Uh, kung makikita nyo. May abang naman yun na tornilyuhan dun. Just na tornilyo. Ratchet ang gamitin nyo para mas maganda. Gamitan natin ng ratchet mga boss. At medyo gipit yung aking open na to, na open na socket. Ah, na ano, pantornilyo. Ganyan lang yan. Pagka hindi kaya sa ratchet, gamitan natin ng open. Tapos pagka medyo mahigpit na, ayusin ninyo na yung alignment para dire-diretso na ang paghigpit natin ng tornilyo. Okay, malapit na to. Iaayos ko lang yung position, position ng ating Yung ating wire. Ayan. Kailangan hindi siya nakatukod. O, yan. All goods na. Yung mga boss, ganito na ginawa ko. Yan, kung makita nyo, nakafix na yung busina. Ayan, nakatornilyo yun. Ayun. Ayan, basta ayan yan. Yan, yan, tornilyo na yan. Okay? So ito, ililinya ko na lang yan. Naitap ko na rin yung pinaka-switch niya. Ito, kikable tie ko na lang yan para mas malinis yung wirings natin. Tapos didiretso ko na yan dito sa part na to. Ito yung wirings niya, makita nyo. May markings na ako dyan. Ito magkasamang ito, eighty-seven at eighty-five ground, eighty-six itong switch. Yun na nga yung tinap ko dun. Tapos yung trenta papunta dito at yung pinaka eighty-five ground. Okay, nailinya ko na mga boss. Ngayon, gagawin naman natin ay yung pinaka relay. So meron ako dito Bosch relay, thirty amperes. Unahin mo muna natin yung number eighty-seven. Ito yun. Ito magkasama na to. Itong putol na wire eighty-seven, itong mahabang wire number eighty-five para sa ground. Unahin muna natin yung eighty-seven para sa output. Tape na natin yan. Tapean muna natin para all goods na yan. Kasunod nun, number eighty-five. Tapos dito, susukatin natin yan. Kailangan saktuhan yung wire niya. Yan, nasukat ko na. Talop lang ito. Babalatan lang natin. Tapos, lagay na natin tong number eighty-five ng relay. Tapos, susukatin ulit natin. Kailangan saktuhan siya. Tapos ay tape ulit. Tapos, pag na-itap na natin yung number eighty-five, wala pa tayong puputulin yan. Pagkatapos niyan yung number eighty-six naman. Ito na yun. Babalatan lang natin. Tapos itong natitirang wire na to, ito nakahiwalay. Ito na yung number eighty-six. Yung galing sa switch ng original ng busina. Yan. Ito yung puputulin natin. Pag namarkahan na natin yun, adjust tayo para sakto yung pag itinap na natin. Yan.
Okay, may natitira pa tayong wire na mahaba. Ito yung number eighty-five. Kaya yan ganyan para makaabot pa yung wire natin sa ground ng battery. Or kung saan natin gustong ilagay na ground. Kung sa body ground man or rekta sa battery. Okay, pagkatapos niyan, number eighty-six, natapos na. Kunin natin yung number eighty-five, yung para sa ground. Kunin natin yung dulo ng wire na natitira. Yan. Tatap naman natin ito sa number thirty ng Bosch relay or kung ano mang relay na gamit ninyo. Number thirty. Tap na rin natin yan. Okay, all goods. Tapos, tape ulit. Makikita nyo naman yan. Tapos, pagkatapos ng number thirty, na-tape na natin, no? Mamarkahan naman natin yan. Kailangan, pag ganito, pababa. Pababa tayo. Depende sa bend nyo ng wire. Yan. Kapag ka naayos nyo na yan, kukuhain nyo yung pinakang punduhan ng dulo, dulong wire. Yan. Lalagyan natin yan ng marka. Pagsasagpungin natin. Yan. Tapos, punta ulit tayo dito. Kunin naman natin yung gagamitin natin ground. Ayan. Ito yung number eighty-five. Itong isang ito. Kunin natin yan. Saka natin lalagyan ng tape para may marking na tayo. Yan. Tapos, pagkatapos naman nun, nakuhaan na natin ng marka or nung palatandaan, titape na natin yan. Ganito. Para malinis. Yan. Titipan na natin ang buo yan kasi tapos na tayo dyan. Tapos dito, hanap lang tayo kung saan natin idadaan yung wire. Tingnan ko lang. Okay, dito tayo sa bandang gilid. Ito naman, kahit habaan nyo ng tape yan, okay lang yun. Kita nyo yan. Siyempre, susukatin ko pa din yan kung gano'ng kahaba yung ililinya ko. Ang pangit naman bagay sumobra, ang dami nating tatanggalin tape. Bukod dun, sayang yung tape dahil sobra-sobra yung ginawa. Pagkatapos niyan, iaayos na natin ang linya yan. Dahil dyan, di ba, tinape na natin yan. Pagdating dito, alam na natin kung alin yung negative, kung alin ang positive. Yan ang markings dyan. Or yung palatandaan, or yung marka. Kung ano man tawag nyo dun. Tapos yan, bago natin ilinya lahat, ipipix na natin are. Itong relay.
Pakita ko lang sa inyo mamaya kung saan ko pinesto yung pinaka-relay niya. Or kung saan ko isinabit, kinable tie. Yan. Tapos dito, kailangan maganda ang pagkakakamada. Kasi kapag ka bubuksan ng hood, kita agad yan. Kaya kailangan maganda ang itsura niya. O, di ba? Titingnan nyo lagi yun kung ano yung itsura ng kamada ng wirings nyo. Hindi yung basta uh, ayos na yan or nailinyan nyo, napatunog nyo. Kailangan titingnan nyo pa rin yung pwesto ng pagkakalinya nyo ng wire. Yung iba kasi pag tumingin na, ah, ba't ganyan ang wirings niyan? Sabihin na, dapat dito dinaan, dapat dyan dinaan. Kaya ngayon pa lang, ayusin na. O, di ba? Tapos itong isang ito, dito natin ikakabit yan. Pakita ko sa inyo mamaya. Yan. Para pag-ikot ng tape natin or ng wirings, all goods na. May pagmamalaki. O, di ba? Ganyan lang pag ano. Tapos, kapag ka naayos nyo na dito sa part na to, pwede nyo nang tanggalin yung cable tie. Para naman, hindi na dubli-dubli ang trabaho mamaya. O, di ba? Tapos dito, kapag ka umikot na yung wirings nyo, yan, sakto lang yung pagkakatulon ko ng tape. Ngayon, iiwan ko na dito yung ground. Ito, puputulin ko na yan. Kasi tansyado ko na kung saan ko ilalagay yung grounding. Ayan, puputulin ko na to. Tingnan ko muna ulit. Okay, all goods. Tapos, ano na natin to, lalagyan natin terminal na bilog. Okay, meron na ako dito kompleto na fuse holder, terminal na bilog. Ang ganyan naman ang style niyan. Unahin nyo munang ikapit dito, do sa bilog. Ganyan ang pwesto. Tapos saka natin ibabaluktot na ganon. Para kahit mahila, hindi siya mapuputol agad. Ayan o. Tapos yan, kapag ka na lagyan nyo ng terminal na bilog, tape ulit tayo. Tape natin yan hanggang dito.
Kailangan kasi naka-electrical tape yan kasi ang pangit naman bagay. Siya lang nag-iisang blue-red na wire dyan. Kaya kailangan maganda yung itsura niya. Itim lahat. Babalutan ng tape. Okay. Balutan din natin to ng tape. Okay, wag na natin kadamihan ng balot kasi kaunti lang naman yung ilalagay natin dyan na ano, fuse holder na yun. Okay, all goods. Ngayon, dahil tansyado ko naman, napuputulin ko na ito. So may natira pa tayong wire. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kapag ka tinanggal na natin tong tape na to, tignan nyo ha. Kapag kasi pinutol nyo agad dito dito, sayang ang wire. Ayan o. Tignan nyo. Nasa dalawang metro pa yung wire na isang buo. O, di ba? Sayang kasi bagay pinuputol pa. So, malaki pa ang pakinabang nito. Ngayon, doon naman tayo sa fuse holder. Kabit na natin yan. Okay. Pagka naidugtong na natin, tape ulit. Okay lang yan kahit nakadugtong lang na ganun, basta't maganda ang pagkakatape. Tapos, terminal na bilog ulit. Pag nagkakabit kayo ng ganyan, lagyan nyo lagi ng fuse para safe. Ganyan ulit ang paglalagay ng terminal na bilog. Unahin natin doon sa ganitong pwesto. Ayan o. Saan natin babaluktutin. Yan. Tapos, tapean ulit natin yan. Pag dito naman sa may terminal, hanggang dyan lang ako nagtitape. Para may marking din ako na pula. So, ibig sabihin, pula din dito sa battery terminal. Positive, kulay red. Pero dito sa paglampas, tape na natin yan, ganyan. Yan. Tap
K G Alden.
Tapos dito, pag may sobra ng wire, itutupi na lang natin yan. Okay? Kakapit ko na muna yung mga terminal niya. All goods na ito. Pakita ko na lang sa inyo. Okay? Okay, tapos na mga boss. Naiayos ko na lahat. Kung nakita nyo, ayan yung relay. Kita ba?
Ito yung relay. Iniayos ko na rin yung wirings dito. Makita nyo. Ayan. Okay, tapos dito, dito sa battery, ito yung ground, nilagay ko sa bandang ilalim. Fuse natin, fuse holder, ayan. twenty amperes, nilagay ko dyan. fifteen amperes, pwede din. Uh, ayos ka. Ayan. Okay. So dito, ito na yung busina, all goods na. Pati yung fuse, relay, mga terminal, may nasobra pa akong wire. Ngayon, titestingin naman natin. Okay, testingin na natin. Ito na yung bago nating busina. Okay na. Yung mga boss, ayos na. Subaru Forester. Kinabitan ko siya ng P I A A horn. Check natin. Ayan yung busina. Diyan ko nilagay. Hindi na kinalas ang bumper. Relay. Wirings. Terminal. Terminal na bilog. Fuse holder. All goods na. Subaru Forester. Installation ng P I A A horn. Okay. Thank you, thank you.